kanila oh. yan yung kangkong may halong sap sap na bulat sarap yan kahit tingnan mong, ano simply ito yung naloto sa probinsya na mga probinsya na ano kami mahirap kasi sana ito yan pero yan simple lang pero masarap may halong ano tuyo ah, uh, bulat kahit ito naman tong mataba na tamban yan o, kumikintab-kintab sa taba. Hindi pa natapos. Ino-oven kasi yan eh. Ayan, ino-oven. Hindi pa tapos. Hindi pa luto yung iba. niyan siya. Ito yung binili ko kanina sa palengke. Sarap yan. Ito, sarap o. Sarap siya. Isaog sa kanin. Sarap to. Kangkong. Uy, sapsap na bulat, bulat. <laughs> <laughs> sapsap na bulat. Tapos dito, mo, Sau -sau ka ng soka, toyo, sili. Namit, kid. Namit ang ulam ngayong hapunan.